Hi guys, good morning! Welcome back to my channel, Mamayub. Hi guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel, Mamayub. Don't forget to subscribe and like and share and comment. Mag-comment kayo dyan guys kung ano yung nangyayari sa ating kapaligiran. Charis! Guys, mag-a-unbox ako ngayon ng isang ano, microphone wireless. Tama ba ako? Ayan. Abangan nyo. Ayan guys, mag-unbox tayo ng ano, wireless microphone na in-order ko sa TikTok. Ayan guys. Actually guys, nabuksan ko na siya. At ititesting natin ang kanyang receiver, kung maganda yung receiver niya guys. So double mic na siya, dalawa siya. So isasaksak mo sa cellphone, syempre, alangan naman isasaksak mo sa ano, ewan. <laughs> Di ba? <laughs> Nakakatawa, nakakatawa. Ayan guys, ito. Isasaksak natin sa cellphone, sa puwit niya. Ay hindi, sa ilong. <laughs> Ganun. Tapos, yan, dalawa siya. So, tignan natin guys ang kanyang laman. Ayan. Tignan natin. Ayan. Ah, ganito pala. So, ang ganda naman ng box niya. Ayan guys, dalawa ang laman niya. Ayan. Ayan. Dalawa ang laman niya. Ayan guys, dalawa. Ayan, dalawa, dalawa, dalawa. Ngayon, ito yung kanyang receiver. Ayan guys. Ayan. Tapos ito yung kanyang receiver pala to. Sorry. Ito yung receiver. Ito yung microphone. So, dalawa siya. Ayan, dalawa. Ayan, dalawa. Ayan, dalawa yung mic niya. Ayan, guys. So, hindi ko pa tinesting. Tetesting pa natin yung ano niya. So, ito, yung kanyang receiver. Ito yung ano niya. Bumili ako to guys kasi kailangan natin pag nasa labas tayo yung mga mahangin, ganun, maingay. So, ika-cancel niya yung maingay. Ito yung gagamitin natin. So, ngayon, tetesting natin kung maganda yung kanyang receiver. Okay? 1, 2, 3, boom! Ayan, guys, isasaksak ko na sa puwit niya. Ayan. Titignan natin kung ano maganda yung receiver.
So, ayan, testing natin. Hello, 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 hello. Hello, hello, mic, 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 mic. Ayan, okay ba sa inyo, guys? Maganda ba yung ano niya, receive niya? So, i-on natin ulit yung isa. Ayan. Try natin. Kasi dalawa siya. Ayan. Hello, hello, hello. Hello, mic, mic, mic. Ayan. So, binili ko to, guys, kasi kailangan ko kasi pag nag-vlog ako sa labas, kailangan ko kasi siya. So, syempre maingay, mahangin, ganyan. So, kailangan natin ng ano, ng cancellation, anong tawag dito, cancellation mic. So, ayan, patayin na natin yung isa. Sayang lang din, malobat. Ayan. Ayan. So, gagamitin ito to, guys, pang vlogging, syempre. I-charge pa natin yan. Anong tawag dito, guys? So, mura lang ito, guys. Ang price lang nito ay, nabili ko siya ng, hindi ko na alam kasi ang total price nito is nasa 500 plus. So, nabili ko lang siya ng 217 pesos. So, nag-sale sila. So, yun, nakuha ko siya. So, dalawa na siya. Ayan. So, gagamitin natin, guys. So, yan. Hi! Meron na ako. <laughs> Meron na akong pang-vlog. So, ang pangalan niya is K9. Ayan. K9. K9 siya. Ayan. K9. Ayan. K9. So, dalawa siya. Maganda siya. Ang aabutin ng kanyang receiver ay 20 meters. Oh, talaga lang, 20 meters. Layo, ah. Ayan, 20 meters, accessible reception, sabi niya. Just radio, plug and play. Ayan, sabi niya. Ayan, di ba, guys? Maganda siya. Ayan. <clears throat> So, hanggang dito na lang, guys. Mamaya ulit. Testing ko lang kung gaano siya kaganda. Sa lahat po ng nagtitipid, wais. Oh, ito na. Pili kayo ng ganito. Kasi meron din man kasing mga mamahalin na ganito, worth 5,000, 10,000, mga ganun. Pero ako, nagtitipid lang ako. Kung maganda lang naman din ang receiver niya, why not? Diba? Diskarte lang yan. So, hanggang dito muna, guys. Babush!